Ayan si Ben Daga. Ayan, si Ben. Oh. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan. Ay. Oh. Ay. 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 Oh, wag kang tatalon. Wag kang tatalon. Aray ko ba? Ah, naku, gutom na. Nanghihingi ng pagkain bala ay, oh. Nanghihingi na siya ng pagkain. Gutom na. Gutom na siya. Nangangagat na ng daliri. <laughs> Nanghihingi na siya ng pagkain. Yan. Kawawa naman, oh. Gutom ka na. Aray. <laughs> Nangangagat. Aray ko. Nangangagat na. Aray ko. <laughs> Oh, di ka. Doon ka, doon ka. Kain na ikaw. Yan, oh. Ayan, ayan. Oh, ayan. Kumain na siya, guys. Oh, gutom na nga. Oh. Gutom na. Bakit?